Ayan guys, mahahaba na ang ating ampalaya at matataas na ang kanyang mga ano. Marami na rin siyang mga sanga-sanga. Ito may bunga na siya guys. Oh. Ayan, may mga bunga na din siya.
Ang dadami niya bunga.
Ayan ang mga bunga. Madami na siyang bunga. Ayan. At malago na rin sila. Malago na sila, Bin, no?
Po.
Malalago na ang mga ampalaya. Oh, huwag mong tanggalin yan.
Meron pa dito maliit.
Ah, ano yan, sira yan, bunga na yan.
Sira na bunga na yan.
Hindi yan makakaano. Kay naninilaw. Ayan, pwede yan.
Pwede?
Oo. Ayan, hayaan mo lang siya para lalaki yan. Ito hindi to. Hindi yan lalaki. Naninilaw to eh.
Naninilaw.
Oo. Ito meron pa dito sa taas ah.
Meron pa dyan? Wow!
Oh baby, come on. Yan.
Ang tataas.
Marami siyang mga maliliit na ano bunga, pasibol.
Ang tataas pa.
At sana ay ito pa oh.
Ang tataas sila, no? Ang dadami na mga bunga.
Ang dami mga bunga.
Opo. Tapos tumataas pa. May bulaklak, bulaklak kaya yan dumadami.
Yes. Yan ay mga sapal ng niyog, yung mga puti-puti dyan.
May magtanim tayo ng ganyan.
Pipino.
Magtanim.
Magtatanim tayo ng pipino. Bibili tayo ng butil ng pipino.
Tapos ampalaya. Isa lang ang ampalaya natin, tapos isa lang ang pipi. May ganda naman ang kinuha ko. Pwede tayo. What the? Oh yeah, oh yeah. Ang dami niyang bulaklak, no? Kaya yan dumadami. Na bulaklak.
Oh, may ang bunga ng ampalaya. Yes! Ayan guys, ang ampalaya.
Ang ganda!
Marami na siyang bunga. Maliliit pa nga lang yung iba. Eto.
Wala akong pantanim ng bulaklak ah. Oh, tingnan mo to.
Oh. Kaya, naka-plastic para hindi siya ano, makagat ng
May ma. Langgam?
ano, bugs.
Ay, makagat ng bag.
Uy, ito, meron maliit dito. Meron pa dito, be maliit, oh.
Ano pa yung maliit? Saan?
Yes. Ayan, oh, yan.
Ang cute. Ang baby pa siya.
Oh.
Kailangan niya ng pinapalaki.
Yes.
Ginaw ko na.
Come here. Come here, bigyan mo ko. Yung mga ano, oh.
Yung bulaklak.
Mga, ito.
Me. Me.
Malunggay.
Me, halika dito. May papakita ko sa'yo.
Ano?
Tingnan mo dun sa taas.
Oo, ito, ito, ito.
Opo.
Oh, ganda.
Yung pagkatapos na magbunga, nagkakaroon na ng mga healthy.
Oh, ito, ito, tingnan mo ito. Kaya pala, naghahanap ka na naman ng mga bulaklak dyan eh. Kaya pala hindi maayos ang iyong ano eh. Ang ampalaya. Matataas na ang mga ampalaya dito guys. At may mga bunga na. Hindi pa nga lang gaanon kalaki yung mga bunga. Ayan. Ito. Yan ang bunga. Ito, marami yan bunga dyan.